Hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1127 spoiler. Confirm na nga na nasa Elbaf talaga ang mga nawawalang Straw Hat. Grabe nga dahil sa napalaban agad sila sa mga higanteng hayop doon. At bali meron din pala tayong announcement sa last part ng video to. Kaya kung gusto nyo nga akong makita, eh tapusin nyo nga ang video natin na to. So ayun, syempre bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1127 at ang title nga nito ay Adventure in the Mysterious Kingdom. Sa cover page ay nagpapatuloy ang kwento ni Yamato kung saan na-meet up niya ng araw si Inuharashi. So hopefully mapag-usapan nga nila yung mga nangyayaring kidnapping dyan sa Wano dahil sa talagang dumadami na nga rin yung mga nawawala. So bali eto na nga yung umpisa ng chapter at eto na nga yung confirmation na nasa Elbaf nga talaga ang mga Straw Hat. Bali sa last chapter kasi nalaman natin na nawawala nga ang Thousand Sunny at ang anim nga na sakay no na si Luffy, Zoro, Nami, Usopp, Sanji at Chopper nawawala rin. At sa last part nakita natin na nagising si Nami sa isang kastilyong gawa sa Lego at naka-Viking suit na nga siya. At dito nga sa spoiler kinonfirm na na talagang nasa Elbaf ang kastilyong yan kung nasaan si Nami. Napakalaking araw ng kastilyo kung saan talagang gawa nga raw lahat ito sa Lego at kahit na nga raw yung mga halaman doon din gawa. Bali ang speculation nga natin sa nakaraang chapter maaaring si Prince Loki ang may kagagawa nito at maaaring ang Lego Castle kung nasaan si Nami laruan ng isang giant kaya gano'n na lamang kalaki ito. At ang matindi nga, matapos magising ni Nami ipinakitang tumatakbo ng araw siya sa isang napakalaking insekto. Habang nakita niya naman si Usopp na inaatake naman ng isang napakalaking pusa. So yun, lahat nga talaga giant pagdating dito sa Elbaf. Hindi nga lang yung mismong mga tao, pati yung mga gamit nila, kundi pati na nga rin yung mga hayop at insekto sa lugar na to. Sinubukan nga raw na labanan ni Nami at Usopp ang higanting pusa, pero sa napakatinding kalmot nga raw nito talagang lipad nga si Usopp. So hindi nga lang talaga malaki kundi talagang napakalakas nga rin ang nakalaban nila. At ito pa nga ang matindi dahil yung higanting pusa bigla na lamang daw nag-transform sa isang higanting layon. Sabay sugod nga raw muli nito kay Nami at Usopp. Kakaiba nga ang pusang nakalaban nila, bukod nga sa pagiging giant at pagiging malakas mukhang meron pa ang ability mag-transform ito. Baka nakakain nga ng zone type devil fruit. Pero ayun, bago nga mahuli ang lahat, to the rescue na nga ang Monster Trio. Dumating nga bigla si Luffy, Zoro, Sanji at pinatuob nga nila ang higanting layon. At gumamit nga raw ang tatlo ng coordinated combo attack. So ayun, mukhang grabe nga yung pa-welcome dito sa Elbaf. Maaring pet nga lang ng mga giant ang nakalaban na yan ng mga Straw Hat, pero talagang kinailangan pa nga ang Monster Trio para mapataob ito. Paano pa kaya pag nakaharap ng mga Straw Hat yung mga pinakamalalakas na higante dyan sa Elbaf? Kaya ayun, talagang magiging interesante nga ang arc na to. Anyway, sa last part nga ng chapter, magkakasama ng araw si Luffy, Zoro, Nami, Usopp at Sanji. Lahat nga raw sila naka-Viking suit na at handa nang umalis dyan sa Lego Castle. So ayun mga tol, bali hindi nga nabanggit si Chopper sa spoiler. Pero base nga sa last chapter, mukhang wala Nga siya dun sa barko ng mga giant. Kaya dapat eh nandito na nga rin sa Elbaf at kasama na nga siya ng ibang mga Straw Hat. Pero ayun, siguro eh napahiwalay nga lang siya at hindi pa natin siya makikita. So hopefully eh malinawan na nga tayo kung papaanong napunta agad sa Elbaf ang mga Straw Hat. At ano nga kaya mangyayari dahil sa sinabi mismo ni Brogy at Dory na kailangan nga nilang mahanap ang mga ito bago nga sila bumalik ng Elbaf. Parang maghahanap nga lang sila sa wala dahil sa nauna na nga sa Elbaf ang ibang mga Straw Hat. So bali ayun nga lang mga tol ang spoiler natin para sa One Piece chapter 1127. May break nga tayo next week kaya 2 linggo yung hihintay natin para sa kasunod na chapter. Kung nagustuhan mo naman video natin, huwag kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel.
Hi mga tol, eto finally nakita nyo na nga ako at ako nga pala si Jack. Medyo matagal ko na nga pinag-isipan ito kung magpapakita ba ako. Pero kasi dati sinabi ko na na pag nag 100K subscriber, alin man dun sa channel natin, eh magpapakita na nga ako. 6 months ago na lang nag 100K yung Jack Anime TV. Kaya eto, napag-isipan ko na nga talagang magpakita sa inyo. Bale yun, gusto ko nga lang sabihin na yung FB page natin, ang pangalan eh Jack Anime at merong 13K followers. Eh gagawin ko ng personal FB page ko at bahala na kung anong may post natin doon. Meron naman tayong page para sa One Piece. Ngayon nga, eh nasa 9K followers na, ang pangalan ay Jack Piece. Habang sa One Punch Man naman, eh Jack Anime TV ang pangalan ng page. So ayun lang naman mga tol, <laughs> sana hindi nga kayo na-disappoint sa nakita nyo. Baka mamaya eh mabawasan na yung views natin. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bye!